Mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallari's Garden. Alam po ninyo yung mga bougainvillea natin, marami yung mga naglaos ang bulaklak, nalaglag ang bulaklak. Pero ngayon, napaganda ko na sila. Eto, <clears throat> pansinin niyo oh. Mga bagong-bago yung mga bulaklak ko. Kasi namulaklak na yan, kagaya dito, ito, yung mga bulaklak niya dati oh. Pero inabunuhan ko siya, napabulaklak uli sila ng maganda. Pati dito, sa kabila, dito oh. Sa yung dahon niya, nakita niyo. Kasi maganda pagka yung may dahon na ganito. Ah, ayan ang fresh na fresh. Talaga magbibigay ng maraming bulaklak yan. Hindi lang yung opal flame, kahit yung halo niya. Oh. Yung crafted kasi ito. Kahit dito oh. Panibagong bulaklak na ito, makita niyo fresh na siya. Oh, ayan na. Di ba? Ayan, eh, ang tagal lang may bulaklak pagkara. Ito kasi yung pinanggalingan ng mga bulaklak niya. Oh. Hindi ko pa natanggal yung iba. Pero napansin niyo no, talagang bago na. Nag-fresh na siya. Ayun na, may halo pa mga opal flame na bago doon. Papasalin pa natin dito sa kabila. <clears throat> Ito, fresh na siya. Ayan na. Kita niya mga fresh na. Pero dito sa isang side na to, nakita niyo, oh, luma. Dito sa isang sanga na graft. Pero ang ginawa ko lang dyan kasi hindi ko natanggal itong ano, itong mga luma. Pero namumulaklak na naman siya ng bago. Ayan oh. Ayan. Meron tayong tinanggalan nung isang araw na kahapon. Tinanggalan natin ng bulaklak. Ipapakita ko sa inyo kung ano ginawa kong pag-aabono para napapress ko ng ganito. O, tignan nyo, oh. Mga bagong-bago. Pati mga dahon niya, mga buhay na buhay. Oh. O, di ba? Ang ganda. <laughs> Kahit ditong lilac ko, oh. Nag-uumpisang mamulaklak. Fresh na fresh yung mga dahon. Ganda ng variegated, ano? Ayan na, namumulaklak na. Pero ito lang, hindi pa natanggalan. Ito. Kasi dati ito, lahat ganito. Na nagtapos yung bulaklak pagkaraan, inabunuhan ko. Eh siguro mga 1 month na ngayon, no? Wala pang 1 month. Mapapansin nyo talaga na fresh na fresh pa lang dahon, no? Green na green. Oh, pagkaraan nagbigay siya ng bulaklak na napakalusog, oh, di ba? Napakaganda. Pakita ko sa inyo paano ginawa ko diyan. Nakalimutan ko pala ipakita sa inyo ito. Kayo humusga ah. Ito Christina ito. Ganyan ang dahon niya. Ayan. Dito marami pa.
Pero pag nagmaliw siya, ito yung bulaklak niya. Di ba ang ganda din? Wala na siyang batik, oh. Ito yung halo niya, oh. Isang sanga lang oh, yun, oh. Ito yung ganito ang Christina eh. Ito nagmaliw siya pero talaga ang ganda din. Yung ibig sabihin eh, nawala yung mga dots niya doon sa mga bulaklak niya. Ito kasi oh. Yun to yung sinasabi ko, yung mga ganyan niya oh, sa bulaklak niya. Nagbago. Ito ang lumabas, pero talagang maganda din. Oh, ayan oh. Tignan niya, ipunin ko lang oh. Tignan niyo, di ba? Ang ganda. Oh. Kaya nga hindi ko alam kung ano ipapangalan ko dito eh. Sabi ko Mr. Red na lang eh. Talagang maganda kasi marami kami na ano, na buhay na ganito. Na kasi may mga may gusto. Pero yung pangalan niya, wala siyang alam, hindi ko alam kung anong pangalan, kung ano ang ID nito. Kaya hindi namin mabenta, pero talagang yung pagka-red niya, napakaganda. Ganito siya. Eh, ito siguro ang lalaking Christina o babaeng Christina. Baka ang lalaki naman. Kaya kukuha ko na isa. Ito yung original niya eh. Oh. Ito ang ano niya. Pero naging ganito. Christina. Ah, di ba? Ito siya oh. Yung mga Christina nyo, baka sabihin nyo mapeke kayo. Pag nakabili kayo ng Christina, kasi kung minsan nagkakaganito. Pero siya rin ang ano, puno niya, walang pinag-iba. Siya din, nakagrap. Isa lang ang ano nito, isa lang ang sanga nito. Ito siya, oh, sa ilalim niya, oh. Isang puno lang, magkaiba ng bulaklak. Ito yung tinatanggalan natin ng bulaklak na luma kahapon. Para maging kagaya ng mga pinakita ko sa inyo. Kasi hindi ko pa natanggal lahat. Aabonohan natin ngayon, hindi ako nakapag-abono kahapon. Ipakita ko sana sa inyo eh. Oo. Pero napansin ko na parang ano, paghaluin na natin yung ano, urea saka triple 14 para magdahon siya ng maganda. Kasi alam mo pagka maganda rin yung dahon, pag nagbigay ng bulaklak, fresh na fresh yung mga dahon niya, marami. Kagaya na pinakita ko sa inyo, napakalusog, di ba? Napakaraming bibigay na bulaklak yung mga yon. Eh, kasalukuyan silang namumulaklak ngayon. Ito nga pala yung abono natin.
Nakita niyo mga tinanggal ko na bulaklak kahapon ito oh. Yung video kong kahapon ah. Yung <clears throat> 5 tips ko sa inyo. Napakarami. Ito. Ito may dala na akong abono. Ito yung ano, balak ko siyang haluan ng urea. Kasi mas gusto kong tingnan yung ano, yung may dahon na fresh na fresh pagkaraan, saka siya mamumulaklak. Ito lang gagawin natin. <clears throat> Excuse me po. Ito kutsarita lang, ano ba ito? Kutsarita. Ipatag na lang natin ang gusto kasi kung masyadong puno naman, sobra naman. Paghaluin na natin ng triple 14 saka urea. Maganda ito, masyadong mainit. Hanggang kailangan din na ano, kaya ganyan. Para ma-press yung mga dahon niya. Halo lang natin maigi. Lalagay lang natin dito. Apat na side ng lagyan natin. Ubusin na natin ito kasi alam ko dito eh, isang kutsara lang ito. Ayan. Apat na side. Huwag lang natin ilalagay sa may puno. Yan lang. At tinaktak ko na. Yung triple 14 pala, yung mga hindi pa nakakakilala, yun complete. Granule siya na kulay brown kagaya dito. Ang nakatatak sa sako niya, 14-14-14. Complete yun. Yun ang triple 14 na sinasabi ko. Ito namang urea, ang nakakalagay dun sa sako, kung bibili kayo, nakalagay 4600 ang nakalagay. Kulay white siya na mas pino, parang asin. Hindi naman, may granule din siya na konti, oh. Pero kung ito, madaling malusaw. Ito pampabulaklak. Ito pampalusog. Mag-uusbo siya ng marami at gaganda yung dahon niya. Eh siyempre, pag nag-usbong ng marami, mas maraming ibibigay na bulaklak. Dahil lalagyan na natin ng triple 14. Ganun lang, nailagay na natin dito. <clears throat> Didiligan na lang natin agad. Huwag lang sa ano huwag lang sa may puno. Ganyan lang, malayo lang. Ganito lang ginawa ko doon sa mga nando kasi ito, nahuli na nalaglag ang bulaklak nito. Maunang malusaw naman kasi yung ano, urea dyan. Sobrang init ng panahon ngayon.
Matanda na kasi puno na to. Oh. Oops, okay na yon. Nakita niyo yung triple 14, natira pa siya. Kita ko lang sa inyo yung gusto ko kayong ano, duktungan yung sinabi ko na maganda pagka yung ano, yung may dahon-dahon na maliliit na ganyan, saka mag-uumpisa siyang mamulaklak. Kaysa dun sa dry na dry yung sanga, walang kadahon-dahon saka mamumulaklak. Ito mas magandang tingnan, oh, fresh na fresh. Nakita niyo yung loob niya, oh. Ang dami, oh. Oh, ang daming usbong na bago. Ito yung maliliit na usbong na ganito. Ayan. Oh, ang daming usbong. Ay, mamumulaklak ng lahat yan. Kagaya dito, oh. Oh, di ba? Kasi mas maganda rin para sa akin, eh, ano yan, tingnan niyo, oh. Fresh na fresh. Ganun lang ang ginawa ko rito. Nung matapos magbulaklak, pinaghalo ko yung urea at triple 14. Kasi parang nagtinting-tinting siya, kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina. Sagad. Ganun lang ang gawin sa mga bougainvillea nyo. Pero kung malusog naman, triple 14 okay na. Pero pag yung walang kadahon-dahon, talagang pumayat, eh, para lumusog naman, eh, lagyan nyo ng urea. Yun naman, experience ko lang, ginagamit ko lagi dito sa garden ko. Eh, tagal ko naman ng may garden, siyempre alam ko na yan. Sana may natutunan kayo sa na-share ko sa inyo. Maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.